Yo, ayan, good morning ulit sa inyo mga busing, no. <laughs> Ayan, magpapabundok ako, no, doon lang ako magpapapawis, malapit lang, kaya alas 5 na ako lumabas, no, 5 AM ngayon, no, kaya tinapos ko lang yung kay Ma'am Ems Apple Vlog. Ayan, Ma'am Ems, shout out, no. Nakakatatapos ko lang ng video mo kaya lumabas na ako. Tapos <clears throat> yung iba na play ko na, pag uwi ko naman mamaya yung iba. Okay? Shout out sa inyong lahat mga busing. Good morning, good morning po mga busing and madam. Ayan, good morning. Yan, so magpapapawis lang po ako sa bundok, no. Dahil hindi umulan, kaya oras na naman natin na makalabas. <laughs> Eh sabi ko hindi naman umulan kahapon. Kagabi nag-ambon pero konti lang, tapos ngayong umaga wala na talaga. Sabi ko kung hindi ako matuloy dito, doon ako sa bypass road, pero maganda naman yung panahon kaya dito ako sa bundok magpapapawis. Yan, so good morning sa inyong lahat mga busing, at kita-kits na lang tayo doon sa bundok dahil madilim pa naman. Tama-tama lang to pagdating ko mamaya sa bundok. Maliwanag na to. Eh, alas 5 na din naman. Eh, ayan oh. Paliwanag na yung kalangitan nito. Yan. O, diba? Pakuha na din, oh. Maninag na yung papakyat na araw. Dito maliwanag sa bandang Iloilo City, oh. Yan. So ayan po mga buseng, doon na lang tayo magkita-kits sa bundok mga buseng, ay madilim pa naman. Okay, good morning sa inyong lahat. I love you all. Good morning. Yan, good morning po sa inyong lahat mga buseng. Dito na po tayo sa bundok, no. Dito na po yung pakyat kay sa cross at saka dito naman sa kabila. Yan. Sa shrine ni Mama Mary. Yan. So mag-walking muna ako dito. Tapos pagpabalik mamaya magja-jog ako konti, tapos mag-walking na naman paikot hanggang doon. Okay? So good morning sa inyong lahat mga busing, at madilim pa naman. Ayan oh. Paliwanag na. <laughs> Mamaya na lang tayo magbibideo mga busing, ah. Okay? Good morning. Yan. <laughs> Dito na tayo ulit. Babalik na naman ako doon. Doon ako galing. Maraming lamok dito. Kumuha pa ako ng ano. <clears throat> Dalhin ko to mamaya pang palo sa mga aso ko. <laughs> Yan, good morning sa inyong lahat ulit mga busing. <clears throat> Nakatakbo na ako. Papunta at saka pabalik. Tapos magdating natin doon sa unahan, babalik tayo papunta naman dito sa kabila. Hanggang doon sa kabila. Hanggang doon lang tayo. Hindi na ako kanina nag-vlog. Madilim pa kasi. Maninag naman pero nintay ko na lang na lumiwanag para makita nyo ako. Pagod na. Papunta at pabalik yung takbo ko eh. Tapos nakakita ko nito doon malapit sa motor.
Sabi ko, dalhin ko na lang ito mamaya. <laughs> Pauwi. Maganda to pamalo sa mga aso ko. <laughs> Sa mga asong makukulit. Ah, napakaganda. Oh yeah. Diba? Tapos din yun. Ah. Sandali nga. Nag-moist mamog kasi kanina. Ayan. O, diba? Klaro. <laughs> Mamog kasi kanina, nag-moist yung kanang cellphone. Kahit yung nasa harap na kamera. Takbo ulit tayo. <laughs> Ganda ng view ko, no? Habang tumatakbo. <laughs> Kaso maalog, no? Maalog nga lang. Dito sa harap. <laughs> Yan pa naman yung pinakaayaw ko ng video na idalhin sa inyo, yung maalog yung video ko eh. <laughs> Ang lago ng mga kahoy, no? Ganda. Panay ulan ba naman? Sarap ba? Napakalamig. Kawawa yung papi nila, oh. Pero andyan lang naman yan yung bahay nila sa kabila. <laughs> Sumama siguro yan sa amo nila. Dito yan dumaan. Saan na ba? Ah, doon sa baba. Yung daanan nila papunta doon sa kampo ng tubo. <laughs> Tutoy! <coughs> Diyan lang naman yan yung bahay nila sa kabila. Sumama yan sa amo nila. Eh, naglalakad ako kanina dito. Yung mga nagtatrabaho sa kampo ng tubo, ng mga taga dyan. Ayan na, pagod. Nakasalubong ko sila. Eh, nakabuntot tong mga aso na to. Kaya hindi ako dumadaan dyan sa mga pamamahay. Kasi napakaraming aso, tapos may mga bata pa. Yan ito. Yung nanay niyan, siguradong mangkakahol. <laughs> Tutoy. <laughs> Uli to, uli. Dali. Tutoy. <laughs> Di ba? Dali rin, uli rin. Why dyan si busing nyo? Sandali ah. Uli rin, uli rin.
Gusto sana sigurong sumama. Kasi yung ibang aso siguro sumama doon sa kanila. Yung mga mas matanda dito. Kaya't naiwan to ah. Uli, uli. Uwi ka na, uwi. Mga pamamahay na po yan sa liaka na yan, oh. Sa ubos. Sa baba. Yan, mga pamamahay na po yan dyan. Didiretso tayo hanggang doon lang sa mga pamamahay. Uli, uli. Psst, uwi na, uwi na, uwi na. Uwi, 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 uwi. <laughs> Oh, pakaganda, no? Oh, ganito yung kuan mo, madadanan. Psst, uli rin, uli rin, dali rin. Uli do, uli do. Uli, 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 uli. Umuwi ka na. Yan. <clears throat> Uwi na, uwi na. Diyan ang mga pamamahay na po yan dyan. Di ba? Sige, didiretso. Dati hanggang ayun, may ilaw pa nga, oh. Yan. Oh, di ba? Pamamahay na po yan dyan. Hanggang doon na yan sa kabila. Sa pupuntahan natin. Mula dyan hanggang doon sa kabila na sa resort ni Congressman. Yan. Uwi na po yan. Tara, balik tayo. Maraming aso na po yan yan. Huh. Hanggang doon na tayo sa kila Congressman mga busing ah. Ah, grabe ah. Napakaganda. Huh. Pawisan na. <laughs> Yung nakakuan siguro yung ang tuta na yon kasi yung mga matatanda niyang kasama sumama sa mga amo nila. Kaya't naiiwan siya dyan. <laughs> Pero alam niyo naman yan, umuwi. Kaso eh, nag-aantay yan yung kwan dyan na ng mga amo nila. Kala niya babalik agad. Sarap ah. Basang-basa na yung panot ko. <laughs> Oh. Eh, dito pa lang ako ha. Dito pa lang yan. <laughs> Timing to mamaya pag uwi kasi dito na ako nagdesisyon. Eh plano ko sana sa kwan, sa bypass road. Kaso dito ako nagdesisyon kasi sabi ko para pag uwi mamaya dadaan muna ako doon sa Guan sa bypass road, no? Diyan sa bypass road ng Barotac. Baka may nagtitinda ng kabuti. Sa dinaanan ko kahapon. <laughs> Nang naghanap ako ng green shell. Yan. Oh, sa pinagtanungan ko doon. Sa binilhan ko din dati ng kabuti. Once a year lang ako nakakain nun. <laughs> Isang bises lang talaga sa isang taon. Pag nakabili ako dyan, mataymingan ko makabili. Yun. Hindi ko na yan matatimingan ulit na makabili ulit. Kaya once a year lang talaga. Yan, may mga nagtatakbo. May mga nagja-jogging na. Hello. Mga babae. Mga bata. Oh, di ba? Hanggang doon lang sila. Ha. May mga kasabayan na tayo. Mamaya dadami pa yan. Sabado ba naman? Yan. Apat na sila. Sandali lang po ah. Yan, ayan sila. Marami pala sila. Nag-exercise. Sabi ko videohin nyo, i-video nyo para may upload kayo. <laughs> Malay mo mamonetize sila kasi ang lalaki pa yan siguro ng mga followers nila. Hindi kaya sa atin na kabakan lang yan, kaka-activate lang ng page na yan. <laughs> Tapos yung kan ko, yung account ko na yan eh, pang gaming ko lang yan sana noon. Eh nasira yung main account ko. Kaya yan na lang yung nagamit ko. Kaya walang masyadong mga followers, walang masyadong friends. <laughs> Family ko lang yan dyan. At ilang kaibigan. Yan. Iwan ko na to dito ah. Sandali pa. Iniwan ko na yung stick ko para mamaya dalhin ko na lang pag pauwi. Puputulan ko pa yan para medyo umiksi lang konti. Masyadong mahaba yan mamaya sa motor. Yan, papunta na tayo doon sa kabila. Oh, kahit na may kuano, may towel, pero na kuan pa rin ah. Sarap talaga magpapawis ah. Lalo pa pag madaling araw. Tapos mamaya pag maliwanag na, hindi uwi na tayo, di ba? Hindi naman tayo dito makapagpainit. Sa pagbiyahe na lang mamaya pa uwi. Ah, lahat na taas ng mga tubo. Ito. Ang tataas na. Pero ang liliit pa. Ang liliit ng mga puno. Oh, lakatan no. Alakatan. Ano ba tawag ditong green na to? Sarap oh. Pero bata pa.
Sarap ng saging na yan. Ano ba tawag namin, tawag dito niyan? Manilanon? Hindi rin. Nakalimutan ko yan ah. Pero masarap yung green na saging niyan eh. Ang laki pa. Yan pa, dito na tayo sa main road. Sa barangay road pala. Barangay road. Yan, dito yung pinakanagandahan ko na site. <clears throat> Yun sana, oh, may kalabaw oh. Kung doon sana ako sa unahan. Tapos paparating yan, maganda yan ni video na black and white. Yung dati kong black and white yan sa short. Motor kasi yung dumaan eh. <laughs> Kaya ate modern classic yung labas. <laughs> Ito sana may kalabaw oh. Kaso malayo eh, papunta pa siya doon. Kung pabalik sana dito, maganda yan gawa ng short. <laughs> Tapos si black and white. <laughs> Akalain mo yan na view. Hindi ako magsasawang magbabalik-balik dito eh. Kasi eh, malapit lang sa amin. Although malayo, pero malapit kung baga. Malayo na malapit. <laughs> Kung baga, sandali. Kung baga, malayo yung lugar, town to town, 9 kilometers. Kung travelin, kung i-travel ko, malapit lang, di ba? Madalian lang, ilang minuto lang dito na ako. Tapos napakaganda pa ng lugar na to. Kalain mo yan. Napakaganda. Huh. Napakagandang view. O, di ba? Tapos ito pa yung daan dito. Sarap. Relaxing. Napaka-relaxing. Grabe. Priskang priska pa yung hangin. Malamig. Alam mong priska kasi hindi manikit, hindi madikit sa katawan. Di tulad ng mga malapit sa kalsada, sa mga main road or sa mga plaza na yung hangin naninikit sa katawan mo kasi may alikabok na dala o may mga usok ng sasakyan na marami kaya't naninikit. Pero dito wala eh. Pawisan ka lang talaga eh. Yan ang mga nagtatrabaho sa kampo yan dito sa tubuhan sila. Yan. <coughs> Oh. Ah. Oh, napakaganda. Good morning. <laughs> Di ba? Tapos maliwalas yung paligid kahit napawisan. Good morning! Eh, kuya, magtrabaho yan sa kampo. <coughs> May harvest ka motlad? Why? Hagbas lang? Manghagbas o maglilinis, no? Gaya nito. Yan. Pag malapit ng anihin, ihagbasan nila yan, no? Puputulan ng mga tuyong dahon na yan, no? Hanggang matira yung nasa taas na lang. Yan. Tapos pati yung mga damo sa ilalim, lilinisin nila yan. Pag natuyo na ng todo-todo, pag hindi maulanan, yung iba sinisilaban nila yan, sinusunog. Para mabilis na pag mag-harvest sila. Mabilisan yung pag-harvest nila pag nasunog na. Hindi na makati, wala nang mga makating balahibo na to sa dahon, no. Ayan. Ito. Mga makati yan dito. Sandali. Wala yung mga ganito niya pag na ano, mga makati yan. Ayos ah. Swabe na naman yung pakiramdam ko ah. <laughs> Pero kagabi, nung i-alarm ko yung cellphone ko, medyo maambon pa naman. Nung lumabas ako kagabi, maambon, pero in-alarm ko, sabi ko na pag umambon pa to bukas, pag alarm, no, tapos umaambon, babalik ako ng tulog. <laughs> Nakakatamad na kasi pag ganyan eh. Pero kanina maliwanag yung buwan eh. Aba, sabi ko, timing. Gumising ako ng 3:30. <laughs> O di tuloy-tuloy na. Nagkape na lang ako, nagplay ng mga video mula 3:30, 3:40 hanggang alas 5, hanggang 4:48. Kay Ma'am Ems, yung pinakahuli kong na-play, my Ems Apple Vlog. Shout out. Mamaya pag uwi ko, yun naman, mag-start naman ako mag-play mula doon sa kay Ma'am Ems, no. Pabalik na naman sa hanggang sa bago. Ayan. Dito na tayo. Sa dulo niyan, doon na yung mga pamamahay, ang dulo ng mga pamamahay. Huh.
Ito may nagapas ng tubo dito. Malaki sana oh. Kinain na nila yan siguro. Yan. Dito isa din ito sa pinakamagandang kuan, magandang kunan ng magandang view. Yan dito. Pang thumbnail. <laughs> Pang thumbnail yun, pang thumbnail. <laughs> Di ba? Itong napakagandang resort ni Congressman Biron eh. Ferds Biron, Congressman. Huh. Napakaganda, no? Pag matapos sana to, yung swimming pool dyan, no? Dagdagan pa siguro nila yan. Huh. Di ba? Grabe. Sarap. Ah, hanggang dyan lang tayo mga busing sa kano, tapos gagawa ko ng panibagong video na lang. Pabalik naman. Huh. Nang dire-diretso. Huh. Tapos hanggang doon lang tayo sa motor para makapagpahinga ko konti at alis. Papunta doon sa mga nagbibinta ng gulay para makaabot tayo ng kabuti. Aga pa kasi daw eh. Tapos ubos ka agad. O, di ba? Ganda, no? May ostrich sila doon, no? Yun, no? Yun. O, di ba? <laughs> Tatlo bata yan yan, no? Apat. Yan. Whew. Yung view pabalik mamaya. Sa susunod na video nyo na lang makikita mga busing, ah. Whew. Ganyan po kaganda yung ano to, lugar na to. Ganyan ka preska. Oh, niyog, oh. Tamis pa yan. Yung mga maliliit na bunga na yan, matamis yan. <coughs> Oh. Yan. Mga pamamahay na po yan dyan. <coughs> Whew. Grabe, no? Sarap, no? <laughs> Sarap sa pakiramdam. Nasa paanan ka ng bundok. <coughs> Yan. Whew. Yan, pamamahay na po yan dyan mga busing. Yan na. Hanggang doon na yan, mga pamamahay na po yan dyan. Yan, mga aso na po yan. Hanggang dito na lang. Whew. Ayan po mga busing, hanggang dito na lang po tayo, no. Papahinga-hinga lang ako konti tapos babalik, basang-basa na ako. Tapos babalik, okay? Good morning sa inyong lahat at ang view pabalik sa susunod na video na lang po. Okay? Good morning, love you all. Bye-bye.